Three, two, one.
Ikot. Good day! Ang gagawin natin naman ngayon sa ating Gixxer ay magkabit ng
Bro, what are you talking about, man?
mag-install tayo ng M D L light. So meron tayong nabiling M D L light dito na version six. Install natin sa ating Gixxer. So ito. So meron na tayo ditong nakaabang na paglalagyan. So ito nga pala yung huling ginawa natin, slider. Yan, slider. Tapos dito na natin ilalagay yung ating M D L. Sa mga hindi pa nakapanood nung video na to, ilalagay ko yung link ng dito sa baba sa description para mapanood nyo rin. So ito, ito yung video na to. Yan. Tapos install na natin yung ating M D L. Unahin muna natin <laughs> i-install yung M D L light dito para maganda agad tignan. Naikabit na natin yung ating M D L. Magwa-wiring naman tayo. So andito na yung ating mga gagamitin. Meron tayong relay, yung domino switch, wire, syempre fuse, napaka-importante. Tapos yung ating pyesa ng ating M D L. Tapos konting hinang-hinang. And then, simbulin na natin. Umpisa na natin mag-wiring. Yung meron pala tayong ginawang video, no, para sa wiring diagram. Sa mga hindi pa nakapanood, panoorin nyo lang yon. Yun, yun ang pinaka-detail ng ating wiring diagram. So ito, i-fast forward na lang natin to para mabilis. Panoorin nyo na lang guys yung video na yon. Nasa baba yung description, ng link sa description. So game. Samahin na natin to. Ito palang ginamit kong relay, Bosch relay. Luma siya pero good na good. Galing ito sa ano natin, kotse natin.
Tingnan natin yung high. So yan, high, puti. Off, sa gitna, then baba, low. So ayun. So dalawa sila. High and low. So ayan. So tatanggalin muna natin to kasi itong domino switch sa handlebar ng motor natin, maiksi yung wire. Kaya hindi natin magdugtong. Itong red na wire, hindi natin ginamit. Ito pala yung ano, yung high and low na sabay. Ang ginamit lang natin ay yung white para sa high and yellow para sa low. So ganyan lang muna tayo. O, install na natin to sa motor. Dito natin ilagay yung kanyang domino switch sa left handle. So ganito ko lang siya nilagay para accessible sa ating kamay. Kasi pag dito masyadong malayo, at least ilagay lang ng daliri. So yan. Okay. So dito natin ilagay. May ilalim ng tangke. Yung tanggalin para may pasok natin sa ilalim. Ayan. Kasi dito, hindi na kaya ipitin. Nakabukol sa cover. Ayan. So dito ko piniling nilagay kasi mas accessible din naman dito. Kasi pag dito, wala kang pagtatalian kung dito sa mga hose. Pag dito naman, ilalim ng tangke. <laughs> Masyadong ano, wala rin pagtatalian. Kaya dito pinili. Zip tie na lang natin dyan. Tapos mas malapit sa terminal. Ignition. Kapag naka-on yung ignition, dapat naka-power din yan. So doon magsisimula, maggagaling yung power source ng ating switch. Tanggalin natin yung headlight.
So ito yung kanyang ignition switch. Pag in-on mo yung susi, ayan. Ayan, mag-on yung ilaw. Pag in-off mo, mag-off yung ilaw. Kasi in-on ko na yung domino switch dito ng low. Para malaman natin kung yan yung kanyang ignition switch. So ayun, diyan natin siya itatap. So nakatap na siya dito. Balik naman natin yung headlight. So na-install na natin. Ang gawin naman natin ay i-fix na yung kanyang mga wire. Yung mga kanyang spaghetti wire. High. Ito yung kanyang low. Ayan. Tapos pag in-off natin yung susi, siyempre mag-off din yan dahil wala yung kanyang power supply sa switch. On mo. Off. High. Off. And low. So ayun. So tapos na ang ating M D L.
Nice.
Ating kanyang switch. Tapos tinago natin yung wiring. So hindi mo makikita yung mga kung ano-anong wire dito. Nakatago lahat sa loob.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan na yan. Testing natin mamayang gabi yung kanyang liwanag. Higpitan na lang natin yung mga tornilyo nito. Okay.
One eternity later.
Ikot, ikot.